Siyempre, lahat tayo nagkakaedad, lahat tayo nagtatrabaho, nagkakaproblema tayo sa ating kamay, di ba? May problema sa kamay natin. Yung iba, nagkakaroon ng trigger finger, yung tumutunog. Yung akin nga, medyo nagtitrigger to eh. Ano, medyo tumutunog siya eh. Pag nagkakaroon ng trigger finger, minsan kasi kumakapal at nagkakaroon ng maraming mga tendons o yung mga linya-linya dito eh. Parang nagkakabuhol-buhol ito yung mga tendons natin eh. Papakita natin dito yung picture. At mamaya meron akong mga bagong exercises. Okay, tignan natin. So ito yung nangyayari sa trigger finger. Yan. So nakita niyo ito, trigger finger. Oh. O, tumutunog yung daliri dahil namamaga o kumakapal itong tendon. Yan. Kaya tignan niyo yung mga kamay ninyo. Ha. Ganito po. O, tumutunog. Lagi na lang nakabaluktot. Ayaw na dumiretso. Yan, oh. Kabaluktot na lang. Ang cause nito, sobrang trabaho. Yan. So ito yung kamay natin. May mga litid siya. Oh. Tuturuan ko kayo ng exercise at massage para dito. Yan. So, ito, dapat pag binabaluktot natin yung daliri, may humihilang tendon. Yan, humihila. Yan, naiipit kasi. Okay? So, papakita ko sa inyo yung tamang pag-exercise para sa ating kamay. Dati tinuruan ko na kayo ng exercise, pero meron ako mga bagong exercises para sa kamay. Pwede ito gawin ng lahat ng tao. Sabay po kayo sa akin, ha? So, ganito gagawin natin. First step, <clears throat> araw-araw kasi minsan nararamdaman nyo parang masikip eh. Diba? Parang masikip ang kamay. Parang masikip. Kaya para sa umpisa, pwede kayo mag-open-close muna. Ha? I-try nyo po. Sabay tayo, open-close. So habang ino-open, pakiramdaman nyo, asaan ang masikip? Anong daliri? Sa akin na masikip dito. Ayan, oh. Nafe-feel ko parang napupunit siya. Ayan, oh. Kasi yung mga matatanda, hindi na nila mabukas yung kamay nila eh. Paano? Pasikip ng pasikip, paliit ng paliit yung kamay. Kaya gusto natin na o-open. Kung tumunog, mas maganda. Walang problema. So, open ha. Tapos ito yung bagong exercises natin. Shake tayo. Okay? Pwede ako sabayan ni Doc Liza. Shake. 10 times lang. Huwag yung malakas na shake ha. Konting shake lang. Yan. So, sabay lang kayo. Shake. Shake 10 times. Yan. Shake. Para lumuwag-luwag. Open, close. Shake. Next step, ang thumb, ikot-ikutin. Yan. Circle thumb. Yung iba kasi ayaw na umikot eh. Kulang, yung iba ayaw, kulang sa ikot eh. Ito. Ikutin natin maigi. Circle. Okay? Circle yung thumb.
10 times, pabaliktad, ha, para lumuwag ito. Sa mga nananahi, naglalaba, daming ginagawa, nagko-computer, nagsi-cellphone, kailangan nyo to. Every day, kung magagawa nyo, mas maganda. Next exercise, ganito. Thumb to finger, ha? Kailangan may coordination. Yan. 1, 2, 3, 4. Sabay ulit. 1. Konting stretch, ha? Masarap yan, no? Kita mo, ayan, no? Masikip. 2, 2. Sunod lang kayo. 3. Konting pressure. 4. 1, 2, 3, 4. Okay? 1, 2, 3, 4. Meron pa tayo bagong exercise. Dikit nyo yung dalawang kamay nyo. Ha? Sunod lang, ha? Dikit. May pressure yan, di ba? Konting pressure. Tapos, konting pressure gawin nyo sa bawat daliri. Dito muna sa maliit. Idiin nyo. Konti lang. Ayan. Para may pressure. 5 seconds. Tapos yung sunod, 5 seconds. Para lumakas yung litid, ha? Exercise yan, eh. Para lumakas. Oh, nanginginig pa ako. Ayan, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Pampalakas yan, ha? 5 seconds. Tapos 5 seconds. Ayan. Sarap, diba? Tapos ganito. Next, close the fist. Kailangan lumakas yung fist. Kung meron kang bola, mas maganda. Meron kang stress ball. Kung wala, close mo lang. Close mo 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Konting lakas. Tapos, relax. <laughs> Relax konti. Relax. 5 seconds. Sabay po kayo. Masarap to, sure. Close. Pag hindi nyo kasi to gagawin, sisikip ng sisikip ang kamay. Tapos, ano na, magkaka-arthritis na. Ayan, relax. 3 times lang tayo. 3 times. Fist. Para lumakas. Fist. Fist. Tapos, relax. Relax. Okay? Tapos, yung open-close, ginagawa natin, di ba? Open-close. Meron pa isang magandang open-close. Ganito, diretso. Pag ganyan. Open. Wide. Close. Mga 3 to 4 or 5 seconds. Wide. Salamat sa pag-like. Salamat sa pag-share. Sabay po tayo. Kasi sumisikip. Ito yung problema ko eh. Ito tsaka ito eh. Kaya ito mas ino-on ko eh. Pag hindi ko to ginagawa, masikip. Paggising ko sa umaga, parang makunat eh, di ba? Parang walang oil eh, walang oil. So kailangan na open siya. Open, open, close, ha? So, gawin pa natin mga one more time.
And one more time. Tapos yung wrist. Ito yung nagawa ko dati. Ikot ha. Hayaan mo tumunog. Sinabi ko nga, isang tunog, isang share. Isang tunog, isang like. Kailangan lumuwag siya. Kailangan lumuwag. Konting taas. Pwede rin ganito. Pwede rin ganito. Okay. Konting, konting tunog. Ito po ang napakagandang stretch na gagawin ninyo ha. So, yung shoulder, konting ikot ng balikat. Baka napagod na kayo. Harap, likod. Naturo ko na yung neck exercise sa leeg sa ibang video. Ngayon sa kamay lang itong tuturo ko yung mga bago. Ito po, sundan nyo ako ha. I-cross yung kamay. I-cross, cross. Yan, sige, cross. Tingnan nyo gagawin ko ha. Baliktad. Yan ha. Cross, baliktad. Tapos stretch. Nako, ang sarap niyan. Pag bagong gising. Mga 5, 3 seconds lang. Sabay po kayo. Yan. Pasok. Cross, stretch. Parang pusa, nag-stretch. Wow. 1, 2, 3, 4, 5. Sarap naman ah. Stretch. Nako, tumunog ang elbow. Taas ang kamay. Sarap, di ba? Taas ang kamay. Tapos, hinga. Open wide, close. Stomach in. Shoulders open. Lahat po, sabay. Stomach in. Diretso ang likod. Open shoulders. Makikita ko kayo sa bahay. <laughs> Stomach in, straight. Pag straight, tatangkad kayo na 1 inch. Ha? Stomach in, straight shoulders, huwag kuba. Para maganda ang expansion ng lungs.
Ayan, bumalik na.
Okay, so nandito tayo.
Ayan.
So, pinapakita ko. Dito naman tayo, Doc Liza.
Actually, maganda dito. Ah, sara ko na lang, oo.
Gusto mo dito? Okay lang yan.
Kasi para katabi mo tong joint inflammation.
Joint pains. Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Sa signal kasi. So, pinapakita ko kanina itong stretch. Napakasarap na stretch. Up, then open. Tumutunog ang aking shoulder. Sige, taas. Pwede nakaupo, pwede nakatayo. Tumutunog eh. Tumutunog, tok. Okay lang tumunog ha. Walang problema tumunog konti. Maganda yung tumunog, nagpa-pop. Ibig sabihin, lumuluwag siya. Nag-a-adjust siya maigi yung mga kamay mo. Open, close. Tapos yung piano technique. Piano is 1, 2, 3, 4. Piano na open, close. Piano. Sabay po tayo. Yan. Ang tinuturo ko sa inyo para makaiwas tayo sa arthritis. Ayan, oh. Kita niyo yung kamay ng arthritis. Gusto niyo mo magkaganito? May bukol-bukol na yung mga kamay niya. Oh, ayan, oh. Lumalaki, di ba? Sa may edad, oh. Yung kamay ko lumalaki na. Ayan, oh. Yan.
So, yan ang mga arthritis. Tumatabingi na yung kamay. Tumatabingi na yung kamay. See? So, yan ang mga iniiwasan natin. Tapos, ituturo ko rin sa inyo ang tamang paglalakad. Papakita natin tamang paglalakad. Kaya dito, Doc Lisa. Kaya ba? Dito ka. Yan. Or mahina ba signal ko? Mahina ang signal. Tamang paglalakad. Okay. Ito. Pakita ko yung tamang paglalakad. Yes. Improves posture. Yan. Sa tamang paglalakad, maganda ang posture natin. Tapos blood circulation, tamang paglalakad. Maglakad-lakad araw-araw, lalakas ang likod ninyo. Pati yung muscles at yan, gaganda. Paki-open. Yan. See? Gaganda. So, yan ang mga benepisyo na paglalakad ng dami. Oh. Hindi mo kailangan na equipment, maglalakad lang. Good for depression ang paglalakad. Pwedeng pumayat. Dapat tama lang yung paglalakad. Okay? Improves mood, pampasaya. Bawas heart attack, bawas stroke, pampahaba ng buhay, at libre pa ang paglalakad. See? Ito yung mga kailangan natin. Pinakita ko itong model ko ng skeleton eh. Yes, ang daming benefits ng walking, oh. Bawas sa sakit, pampaganda ng legs, yung mga malalaki ang legs, may bones, oh, hindi ka makukuba, bawas sa dementia, at very healthy sa'yo. At ito po ang napakahalagang tips natin sa paglalakad. Dapat head high, shoulder up, oh, diretso, focus, 15 feet sa harap. Ang chin, dapat diretso, hindi nakatungo, hindi nakataas. Stomach in, pag naglalakad, stomach in, pwede iswing ang arms, iswing arms. Oh. Tapos yung paglalakad yung paa, dapat diretso lang. Huwag masyadong piki, huwag masyadong sakang, dapat diretso lang para maganda yung lakad, oh, ang ganda ng lakad niya. So, ang daming benepisyo ng paglalakad. Okay, Doc Lisa, meron tayong mga pagkain para sa arthritis. So, ito, dami na handa si Doc Lisa, oh, mga foods for arthritis. Yan. Sige. Okay. Mga pagkain para sa arthritis.
Yes, ang topic na natin ngayon ay rayuma at mga pagkaing makatutulong. Ano. So, pag sinabi nating osteoarthritis, eto po yan. Siya yung pinakamadami na Osteoarthritis dahil sa sobrang paggamit, kaya napupudpod ang cartilage o yung butong mura. So, shock absorber ito ng buto. Yung cartilage natin, shock absorber, yan, ng ating buto. So, saan nakikita? Daliri, paa, tuhod, balakang. Ito, yan o. Daliri, tuhod, paa, balakang at likod. Diyan pinakamaraming osteoarthritis. Pag sinabi mo namang rheumatoid arthritis, mainit, mapula at maga ang mga kasukasuan, at madalas sa kanang bahagi may kasamang lagnat, pagkapagod, pagkapayat sa mabilis na panahon. Tsaka ito kahit batang edad ka, pwede ka magkaroon kahit 25 to 50 years old ka pa lamang. So ano yung mga pagkain na pwede nating kainin or nababagay kung medyo masakit na itong mga kasukasuan mo? Ang number 1 dyan, omega-3 fatty acid. So, ano yung mayaman sa omega-3 fatty acid? Ang example niyan, yung mga matatabang isda. Katulad nito mga tilapia, bangus belly, adilis, marami din yan. Soya, yung mga soya, katulad nitong tokwa, soya milk natin. Canola oil, meron din. So, kung gagamit kayo ng mantika, ito ng canola oil. Yan. Dahil binabawasan nito yung paggawa ng mga chemical ng pamamaga at meron pang vitamin D, itong mga sinabi natin, na makababawas din sa maga at kirot. Gaano kadami? Once a day, sana makakain tayo. Tapos pagdating naman sa vitamin D, so gusto natin yung low fat o skim milk, mga yogurt, maganda din yan sa ating katawan. So, ano pang ibang source ng, or yung mga bagay para sa merong arthritis? Extra virgin olive oil, katulad nito. Ganyan po yung itsura niya pag binili nyo sa inyong grocery. Meron siyang oleocanthal. Hinaharang nito ang pamamaga. Gaano kadami? Kahit isang kutsara kada araw, ilagay nyo sa inyong salad, sa inyong tinapay, sausawan ng tinapay, masarap yan. At kakain din tayo ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C. Protection kasi ng collagen ang vitamin C. So, ang vitamin C kasi, di may collagen siya. Siya yung component ng cartilage, yung ating collagen o butong mura. Anong example ng maraming vitamin C? Ito, bell peppers, broccoli, mga dalandan, Yan, basta vitamin C rich foods. Number 4, kain tayo ng mga pagkain mayaman sa quercetin. Ang quercetin kasi antioxidant, pinipigilan ang chemical ng pamamaga katulad ng sibuyas. Yan, so meron tayong example dyan. Sibuyas, maraming quercetin yan. Dahon ng sibuyas, itong maliliit na kamatis, tsaka itong apple. Itong dalawang to. Yan. Marami din quercetin yan. Kaya mas sahugan nyo ng mga sibuyas, dahon ng sibuyas, kamatis, ang inyong mga iluluto. Ang susunod, green tea. Maganda ang green tea. Meron siyang epigallocatechin 3-gallate o EGCG. So, catechin sa binabawasan ng pamamaga. Pwede ka uminom nga kung pwede. Yan na yung iinumin mo pag gusto mo, kahit 3 to 4 cups a day. Ang next na marami, maganda rin para sa arthritis, kasoy. Bakit kasoy? Marami kasing copper at magnesium. So, kinokontrol yung mga free radicals na sumisira sa mga tissues o laman na siyang dahilan ng rheumatoid arthritis. Ngayon, yung mga nuts kasi, wala naman tong purines. Ganon din yung mga beans, yung mga galing sa halaman. Oatmeal, mga gulay. Yun lang, kung kaya lang natin sila pinagbabawalan, eh, gusto natin, konti lang din ang kakainin nyo kasi nakatataba. Huwag nyo lang susobrahan, pero hindi naman siya bawal kasi wala siyang purines. Mamaya ipapaliwanag ko saan galing ang purines. Tapos next, ang isa pang bagay sa mga may arthritis, pineapple. Kasi meron siyang bromelain, anti-inflammatory yan. At lastly, luya. Maganda din yan sa mga may arthritis, itong luya. Pwede mong gawing salabat o pangsahog sa iyong mga lutuin kasi pangalis din yan ng kirot. Ano yung iiwasan sa gout? Yan yung talagang pinagdedebatihan, ano? Sinabi ko nga, pag galing sa halaman, wala silang gaanong taglay na purines. Mas marami, una muna kasi yung gout, pagdami yan ng uric acid sa dugo na nagiging crystals at pumupunta sa ating mga kasukasuan o sa ating mga joints. Ano yung mga pinakamaraming sources ng purine? Usually yung mga lamang dagat. Talaba, tulya, halaan, hipon, pusit, tahong, bangus, tilapia, sorry kasama yan, tanigi, tamban, tulingan, bisugo, galunggong, dalagang bukid.
Carne.
Tsaka yung mga lamang loob ng mga karne, gaya ng mga liver, kidney ng mga karne, yung mga lamang loob. So, yan talaga yung iiwasan natin. Tapos yung mga isaw-isaw dyan sa kanto, yan talaga yung mararaming purines. So, yung kanina, yung sinabi natin, pang osteoarthritis yun, tsaka pang rheumatoid arthritis, ano. Itong next, itong pinapaliwanag ko na lamang dagat, iiwasan mo lang naman ito kung gout ka. So, kung gout yung kind ng arthritis mo, kasi napakaraming kind ng arthritis. So, iwas tayo dun sa mga laman dagat, tsaka laman loob ng mga karne. Kung gout, pero yung kaninang example natin, pang osteoarthritis yun, yung sa pagkaedad, tsaka rheumatoid arthritis. Ano yung mga pangpalit natin, ano, na pwede nga natin kainin kung meron naman kayong gout? E di, maliliit na piraso lang ng laman ng karne. Kung gusto niyo talaga magkarne, yun na lang laman, maliliit na piraso, tanggalin na lang yung mga taba. Tapos yung mga beans, pwede naman kasi galing halaman sila, kaya walang gaanong purines. At iwas din kayo sa matatamis. Bakit? Kasi pag kumain kayo ng matatamis, pampataba, bibigat kayo, edi mahihirapan ang inyong joints. Eh ayaw natin na mahirapan ang inyong mga kasukasuan dahil sa extra weight o overweight tayo. So, yun lang po ang ating paliwanag. So, yung unang example ko, itong madami pang osteoarthritis, pang rheumatoid arthritis. Yung mga iniwasan for gout, nasabi na natin.